Hello guys, kumusta? Welcome back to our channel. Welcome to Radio Vlog. It's May sixteen, twenty twenty-five og Friday karon guys. This time panibagong suliran aw sulat tampo na naman ang atong madunggan. And this time kaagi ni ni Girly nga usa ka miyembro sa L G B T. Si Girly guys, usa ka mapagmahal nga apo no. Madiskarte og doble kayod gyud siya no para sa ikasuporta sa iyang mga minahal sa kinabuhi, ilabi na gyud sa iyang lola. Supportive kay siya guys no, bisan pa man sa bag-ong love life sa iyang lola. Ha? So di na ta maglangan guys, without any further ado, ato nang paminawon ang kasaysayan sa kinabuhi no ni Girly og sa iyang lola.
Show me the rivers crossed.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwatampo. Ako si Girly. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Chosen Family.
Right now, we don't need.
<laughs> Pa, imo na gyud kong gibiyaan, pang.
La, la, sakto na la. Ayaw palabit taon kay basig maunsa ka.
Dili na ko kaya. Mamatay ko nga wa na si Lolo nimo.
Kaya na nimo la, uy. Kaya na nato.
Mo ba na lang ko ni Lolo nimo?
La, ayaw pagsudya na, la. Naa pa man ko. Biyaan ko nimo.
Day.
Di ti kay biyaan, la. Di ti ka biyaan. Dili ti ka masagdan. Naa ra ko. Okay?
Ayaw ginagbiya, iday. Dong, kay basin og maon sa intawon.
Doon karon. Ah, giyad uy.
Ay, da.
Nya, na problema ra ba gyud ko uy kay ingon ini oh, motrabaho ko.
Oh.
Unya, naa pa gyud ko'y mga sideline. Unsaon lang nako pag monitor si Lola.
Mao lagi. Pangitain na lang nagyaya si Lola nimo, Yads.
Hmm, bitaw no.
<laughs>
<laughs> Ikaw gyud uy. Sige, sige, mangita ko giyaya ni Lola.
Basta kay mao ra na trabaho nimo ha. Ubanan nimo si Lola. Unya, laban nimo ang iyang mga sinina. Magandam ka sa iyang pagkaon o sa iyang maintenance.
Okay, ma'am.
Dili kay kamahago kay di man ati manunon si Lola. Maayo pa man siya panglawas. Basta kay ang importante nga naa lang siya kauban o naa siya kay istorya-istorya dinhi. Okay?
Okay, ma'am.
Payo kay nahimutan nakakaroon, Yads. Nga nana mo'y bantay sa imong lola.
O Yads. Pero mas mudubli kayo yun ko, oy. Kay syempre, naa ko'y sweldohan nun. Maong maningkamot yun ko. Pangitag daghang racket, Yads.
Sige lang. Hatagan ti kag daghang racket.
Ay, salamat kaayo, Yads, ha?
Wow, Yads. Daog na sad ka sa kuan pageant karon.
<laughs> Kwarta na sa Yads. Maong salamat kay nimo, ha?
Wah, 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 wah. Oy, problema, oy. <laughs> At least, dili na ka maproblema sa kwarta.
Basta makahatag na lang ko sa mga panginahanglan ni sa akong lola, Yads. Ah, okay na ko, anak. Ay, kasakit sa akong lawas, ay. Ah, at last, magkauli na gid taon ko, ha? Ah, ah. Ang yaya ni Lola. Hello?
Ma'am, muuli na lang ko.
Ha? Nga naman?
Wa man makauyon imong lola nako, ma'am gud. Mas maayo pa kuno siya na lang usa dinis bay.
Uh,
Layas na dinhi.
La! La! Unsa may nahitabo dinhi?
Pangutan-a aning bayhana kung unsay gusto niyang ipainom nako.
Unsa man?
Ah, ah, ma'am, nasayo pra ko, ma'am. Lahi man gud ang tambal nga ako untang mapainom niya gud.
Unsa?
Lisura sad ana, no?
Mao lagi, oy. Naglipog jud ko ay. Unsaon ni nako?
Yads, basin og uyab mo gikinanan anang lola nimo?
Ha? Unsa yung taon yan, uy?
<laughs> Ay!
Tigo na na akong lula, no?
Uy, bisag tiguang na. Ganahan pagyapon na, oy. Suway lang gud.
Ha? Para unsa man ang imong pasuwayan nako nga app.
Para na kay mga maamiga o maamigo ba la? Aron nasa kay lingaw ba nga nakadinis ba ay?
Hmm. Nala sige, ganahan ko ana. Para naasad ko ka istorya-istorya dinis bahay kung ako rang usa.
O oh, la, kumusta man?
Ah, naanak ko'y mga naamigo day.
Ala, maayo noon.
Oo, og nagbuhat sad ko og account sa Facebook.
Wow, yawa lulo. Oh. Ah, sige, kalingawi lang na la. La, ganina ra kina nagsige tingog imong phone. Kabisi ka doon, no?
<laughs> Na, na may magsigig chat, oy, day.
Hmm, kinsa man?
Ah, nakaila ra pod nako sa Facebook. Diha ra sad mi nagkaila.
Ah, baby, baby. Patanawa ko na ba, be?
Hmm, ayaw lang.
Oh, lo?
Masinog na kuyab-uyab na na si Lola ni mo yan.
Pag-sure yads, uy. Magkauyab ba ka ng idara naman, no?
Hoy, hoy, hoy. <laughs> Ayaw ko'y paginana, oy. <laughs> Ay, da. Nganong diligod? Kagwapa si mong Lola. Nya, hamis pag ito kutis.
Yeah.
<laughs> Ay, makibkib pa, oy. <laughs> Ano ligod makauyab god?
Sure yads, uy.
O lagi, og, og angay ka malipay, oy, kung makauyab si Lola nimo. Kay, nagkinahanglan siya siya kalipay nga lawas <laughs> nun.
Huh?
Nga dili mahatag ni bisan kinsa ninyo nga iyang pamilya.
Tinuod ka. Dili ka masuko kun may mauyab ko.
Eh.
<laughs> Salamat, day ha. Ah, kani ay.
Kita ko, be.
Oh, mao ni, mao ni akong uyab.
Asa? Asa man labi?
<laughs> Kani ba?
Asa? Oh. Tayo pa. Lao sini. Nasiya sa prisohan?
Oh, day.
Kinuo ko, la. Di ka naman mo makita, na. Kung sa kadaghan ka na yung piniriso pag yun.
Ay, hapit na na siya makagawas. Og ayaw ka balaka, buotan na siya. Napriso lang kay gipasanginlan man, pero dili na siya kriminal.
La, basta kay di ko ganahan na, la. Panguyab lang lain, ayaw na nang gikan sa prisuhan.
Onya, what if tinuod nga gipasangin lang na siya mao nga napriso. Onya, buotan gyud di ay pinang pinangga si Lola nimo.
Ah, ambot lang, Yads. Ay, bahala na, Yads. Basta di gyud ko mo kumpiyansa.
Hatagi og chance si Lola nimo, Yads. Makita ra bitaw niya na nimo kung tinulanay ang iyang gugma diyan ni Lola nimo, ah.
Yads.
Salamat ha kay nisugot ka nga mabisita ko ni Lola nimo.
Ah, basta kahit tinuod na lang yung imo. Ah, wa tay problema. O kung mahibawa na ako nga naa kay daot ang tumong sa akong lola. Ay, galimot ko. Lalaki gyapon ko.
<laughs> Wa ko'y plano. Swerte na kay ko nga buhi pa kong nagagawas sa prisuhan. Ug wa na ko'y panahon nga magbinuang pa. Gusto lang sad nakong magmalinahon.
Ah, ako sad, day gusto lang gyud kong magmalipayon. Ug nahibaw ko nga matuman lang kini kung kauban ako si Leo.
Ah, okay, sige, sige lang. Basta kung asa ka malipayon, suportahan ko.
<laughs> Salamat, Girly.
Tell me your story and I'll tell you mine. I'm all ears, take your time, we got all night. Show me the rivers crossed.
Nakita man gyud sad nako hinuon nga pinangga og mahal gyud ni Lolo Leo si Lola. Gani, nagpakasal pa sila pag-usab. Og karon malipayon kaayo silang duha. Og nalipay na lang sad kong nagtan-aw nila. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
And ayan guys, nadunggan na pod nato nung laing episode karong adlaw diri sa Handumanan sa usa ka awit. Kaagi ni Girly guys no nga madiskarte sa kinabuhi no, doble kayod gyud siya guys samot pa karon kay doon na na siya gisulduhan no para sa mag-atiman sa iyang lola. So sa unang bahin sa istorya guys no, ato nadunggan nga namatay ang iyang lolo. Ug wala na sulti guys no kung unsa hinungdan no sa kamatayon ani, siguro sakit guro no kay tungod guro sa katiguangon. Ug mao tong grabe ka depress ang iyang lola no. Matod pa siyang lola may pa kuno nga mosunod na lang.
Og kay buotan man si Girly guys no, iyang gisuportahan ang iyang lola para lang malipay ni bisan pa man sa love life ani no. Nakaila ni siya na og usa ka pineriso. Ato rang i-recap guys ha ang nahitabo sa drama. <clears throat> Recap lang ni siya no. Og matud pa nga na, nakauyab ni pineriso no. O pineriso guys, pero gipasanginlan ra man gud kay kawat man ang kaso. Og atong nasayaran guys no nga buotan pud ang laki noon. Nagmalipayon man ang iyang lola no, nagpakasal pa man gani sila. And they live happily ever after. So so, so sumala sa drama guys no, nga wala gyud pili ang gugma no, bisan pa man og unsa ni ka pila na edad no, moabot jud siya sa hustong panahon no. So para sa iyang lola guys, tamang panahon gyud no nga niabot ang bag-ong binuhat sa iyang kinabuhi bisan pa man og pineriso kini. So everything no, everyone has second chance gyud no. Second chances like sa katong napreso, di ba? Nakita siya og pag ano kanang bag-ong pamilya og pagmamahal no sa katauhan sa iyang lola.